Magandang araw, mga ka-I Love Horror. Ako si JL, at ngayong gabi ay dadalhin ko kayo sa isang kwento ng kasakiman at karumal-dumal na krimen. Isang ama na walang awa, isang asawa na traidor, at isang pamilya na winasak para lamang sa salapi. Ito ang tunay na kwento ni Karl Karlsen, isang kwentong hindi kathang-isip, kundi isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng krimen. Ihanda na ang inyong sarili sa isang nakakakilabot na paglalakbay. Ang simula ng lahat. Noong unang araw ng Enero taong 1991, isang trahedya ang yumanig sa bayan ng Murphys, California. Isang bahay ang nilamon ng apoy, at sa loob nito, isang ina ang nasawi, si Christina Carlson, 30 taong gulang, asawa ni Karl Karlsen. Ayon sa ulat, si Christina ay naliligo sa banyo nang magsimula ang sunog. Ang bintana ng banyo ay nakapako, at ang pinto ay hindi mabuksan. Si Carl, na sinasabing nasa garahe noong mga oras na iyon, ay nagawang iligtas ang kanilang tatlong anak ngunit hindi si Christina. Ang sanhi ng sunog. Ayon kay Carl, isang aksidente, isang basyo ng kerosene na naibuhos ng kanilang alagang pusa at aso, at isang depektibong ilaw na nagdulot ng apoy. Ngunit may mga kahina-hinalang detalye. 19 na araw bago ang insidente, kumuha si Carl ng life insurance policy para kay Christina na nagkakahalaga ng $200,000. Pagkatapos ng sunog, agad niyang kinuha ang insurance money at lumipat sa Varick, New York, kasama ang kanilang mga anak. Hindi man lang siya dumalo sa libing ni Christina o bumili ng lapida para sa kanyang puntod. Isang bagong simula o isang bagong biktima. Sa New York, muling nag-asawa si Carl noong taong 1993. Ang kanyang bagong asawa ay si Cindy Best, at nagkaroon sila ng isang anak na lalaki. Sa panlabas, tila isang masayang pamilya, ngunit sa likod nito ay may mga ulat ng pang-aabuso. Ayon kay Erin DeRoche, anak ni Carl sa unang asawa, madalas silang paluan ng kanilang ama gamit ang kung ano-anong bagay, mga tubo, sinturon, at kahit cattle prod. Si Levi, ang panganay na anak na lalaki, ang madalas na biktima ng matinding pananakit. Noong taong 2002, nasunog ang kanilang barn at tatlong kabayo ang namatay. Muli, kumuha si Carl ng insurance money. Sa paglipas ng panahon, tila ba sunod-sunod ang mga trahedya sa buhay ni Carl, lahat ay may kaugnayan sa insurance.
Ang trahedya ni Levi. Noong ika-20 ng Nobyembre taong 2008, isang bagong trahedya ang naganap. Si Levi Karlsen, 23 taong gulang, ay natagpuang patay sa ilalim ng isang truck sa kanilang farm. Ayon sa ulat, inaayos ni Levi ang preno ng truck na nakaangat gamit ang jack nang bigla itong bumagsak. Si Karl, na sinasabing nasa burol ng isang kamag-anak kasama si Cindy noong mga oras na iyon, ay nagkunwaring nagulat sa pagkamatay ng kanyang anak. Ngunit may mga kahina-hinalang detalye. 17 araw bago ang insidente, pinilit ni Karl si Levi na kumuha ng life insurance policy na nagkakahalaga ng $700,000, kung saan si Karl ang tanging benepisyaryo. Ayon sa mga ulat, si Karl mismo ang nagbayad ng unang premium ng insurance. Sa araw ng pagkamatay ni Levi, pinapirma siya ni Karl ng isang sulat kamay na testamento na nagsasaad na lahat ng kanyang ari-arian ay mapupunta sa kanyang ama. Ang pagbubunyag ng katotohanan. Pagkalipas ng 4 na taon, noong taong 2012, nagsimulang magduda si Cindy sa mga pangyayari. Natuklasan niyang kumuha si Karl ng life insurance policy sa kanyang pangalan na nagkakahalaga ng $1,200,000, kung saan siya rin ang benepisyaryo. Natakot si Cindy na siya na ang susunod na biktima. Kaya't lumapit siya sa mga autoridad at nakipagtulungan sa investigasyon. Sa tulong ni Cindy, muling binuksan ang kaso ni Levi. Sa mga naitalang pag-uusap, inamin ni Karl na siya ang nagdulot ng pagkamatay ni Levi. Ayon sa kanyang salaysay, sinadyang niyang umupo sa loob ng truck habang nasa ilalim si Levi, dahilan upang bumagsak ito at madaganan ang kanyang anak. Sa halip na tumulong, pinaingay pa niya ang radyo upang hindi marinig ang mga sigaw ni Levi, at saka umalis upang dumalo sa burol. Ang hustisya ay dumating. Noong taong 2013, umamin si Karl sa kasong second-degree murder sa pagkamatay ni Levi at sinentensyahan ng 15 taon hanggang habang buhay na pagkakakulong. Dahil dito, muling binuksan ng mga autoridad sa California ang kaso ni Christina. Sa muling investigasyon, natuklasan na sinadyang buhusan ng kerosene ang labas ng banyo bago sinindihan ang apoy. Noong ika-3 ng Pebrero taong 2020, napatunayang guilty si Karl sa kasong first-degree murder sa pagkamatay ni Christina at sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad na parole. Ang kasalukuyang kalagayan. Sa kasalukuyan, si Karl Karlsen ay nakakulong sa Maximum Security Clinton Correctional Facility sa Dannemora, New York. Siya ay 64 na taong gulang at hindi magiging eligible para sa parole hanggang taong 2027.
Matapos nito, siya ay ililipat sa California upang doon tapusin ang kanyang sentensya para sa pagkamatay ni Christina. Mga ka-I Love Horror, ang kwento ni Karl Karlsen ay isang paalala na hindi lahat ng trahedya ay aksidente. Minsan, ang kasakiman at kasamaan ay nagkukubli sa anyo ng isang ama o asawa. Sa likod ng mga ngiti at pangakong pagmamahal, maaaring may itinatagong madilim na balak. Naway magsilbing babala ang kwentong ito sa ating lahat. Ako si JL, at ito ang I Love Horror. Hanggang sa muli, manatiling mapagmatsyag at huwag basta-basta magtitiwala. Until the next time.